Yan guys. Good morning guys. Good morning mga ka-basic. Ah, yan po. Ah, medyo maagap tayo ngayon. Ah, ah, magluluto tayo ng ah, yan. Luto tayo ng our menu for today is ayan yan. Ayan, basic lang po yan ha. Longganisa. Ayan. Ah, sweet, sweet, sweet longganisa. Sweet premium garlic longganisa. Ayan. Ayan po. Ayan po ay pinakulan na natin sa tubig. So, ayan. Maintain na lang po natin. Ayan. I-maintain na lang po natin siya sa mantika. Actually. Ah, nakabi, naka, mga ka-basic, eh eh. Basic lang po yan. Eh eh. Ayan. Ayan. Ayan, sarap niya. Eh eh. Ayan, sarap yan sa umaga. Almusal. Mga ka-basic. Ayan. Kailangan lang natin ng apoy. Ayan. Natin ng mantika. Produce na po siya ng <clears throat> mantika eh. So, binabad ko na po yan sa, sa ating tubig. So, yan. Mga ka-basic, haluin lang po natin. Good morning, good morning. Ayan. Okay. Ayan. Ayan po. Ah, eh, sarap nitong almusal. Tanghalian. So, ito nga po mga kabasic. Dadalhin ko sa aming office mga kabasic at aming itong uulamin ng aking mga ka-office mate mga kabasic. Ayan. Napakasarap. Sweet premium. Ayan yan. Sweet premium garlic longganisa. Ayan, yan, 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 yan. Kung gusto nyo pong, uh, alam nyo na, uh, umorder. So, homemade na po to. Homemade. Yan, yan. Homemade. Napakasarap.
Okay. Eh, eh, yan, ang sarap na rin. Amoy pa lang, eh, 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 ulam na. Yan. Stir lang po natin. Uh, hindi siya maluto. Ayan, mga kabasic. Mm-hmm. Aamoy ko na. Mm-hmm. Yan, ang sarap. Mm-hmm. Ayan, ayan. Mga kabasic. Po natin siyang mag-golden brown. O para magiging ito na siya. Basic lang po yan, ha. Pakuluan nyo muna. Tubig. So, hindi ko na pinakita kanina. Uh, pinakuloan ko muna siya sa water. Habang uh, naiga na siya. Ayan. Magpuproduce po siya ng uh, mantika. Ayan, yan, yan, yan. May kasabihan po tayo mm-hmm, sa mag-asawa, sweet. Ito'y pag ito'y na natikman nyo, eh eh. Ang mga asawa nyo, eh, magiging sweet sa inyo. Uh, mga ka-basic. Ayan. May in love pa inyong mga asawa. Ayan. Ayan na nga po. Mm-hmm. Eh, eh, yan. Ang sarap. Amoy pa lang, ulam na. Ayan, ayan mga ka-basic. Mm-hmm. Nakikita ko na. Kita ko na ang... Mm-hmm. Ayan. Mm-hmm. Good morning, good morning sa inyo. Ayan. Mm-hmm. Ayan na nga. Ayan na. Ito. Mm-hmm. Nakikita ko na. Nakikita ko na. Ayan. Lang po natin. Haluin lang po natin hanggang siya. Ayan. Tsaka mga ka-basic, ah, siyempre, hiwain nyo muna sa gitna, ah, sa dalawang tabi. Ayan, para talagang ah, ma-absorb niya yung luto. Ayan. Ayan, doon lang natin mga ka-basic at mainit na. Okay. Ah. Na. Siyempre, mahinang apoy lang kabasic at baka masunog. Ayan, halu-haluin lang natin. Ayan, kabasic. Lapit na. Ah, dikit na siya.
Na. Ayan na po. Mm-hmm. Natutuwa siguro ang aking mga office mate na rin. Eh, eh. Yan, ang sarap. Mm-hmm. Titikman nila. Mm-hmm. Libre, libre. Hindi, ambagan kami dito, ambagan. Joke lang, ambagan kami. Ayan. Uh, sino pong uh, umorder, uh, just uh, message me, okay? Just text me. Eh, ayan, ang sarap na re. Mm-hmm. Ayan. Ayan na nga po. Tatapos na. Ayan, oh. Mm-hmm. Sarap. Dikit-dikit na siya. Ayan na po. Okay. Ayan na. Basic lang po yan, ha. Basic. Mga ka-basic. Ayan. Ka-basic. Hmm. Ayan po. Okay, mga ka-basic. Okay. Na. Makikita natin, nakikita na natin ang resulta, mga ka-basic. Kailangan pa bang i-memorize yan, mga ka-basic? Ayan. Ayan na nga po. Nasabi ko. Okay. Okay na, mga ka-basic. Our finished product na. Okay. Ayan. So, thank you for watching. Good morning, good morning. So, ayan na po. Uh, please, uh, like and share. Uh, Ka-Basic T V. Okay? Thank you. Thank you very much. Good morning. Okay. Yan na ang ating uh, finished product. Okay. Thank you very much.